Problema mo ba ang iyong mabahong paa at gusto mong maging makinis ang iyong paa? Pwes, subukan mo itong home remedies na isi-share ko sa'yo. So, hi mga kumari ko! Nandito na naman nga ang kumari mo, kumari nyo, at kumari ng lahat. So, for today's video mga kumari ko, nandito na naman nga ako kasi meron na naman nga akong bagong isi-share sa inyo. So, for today's video mga kumari ko, ang isi-share ko nga sa inyo ang request nga ng isa nating followers. At ang request niya nga ay kung paano nga daw ba ang home remedies na solusyon sa mabaho nga daw na paa. So talagang problema ngayon mga kumare ko kapag mabaho ang ating paa, kaya naman isi-share ko sa inyo ang home remedies na ginagawa ko na pampatanggal nga ng mabaho mong paa at higit sa lahat ay nakakakinis pa ng paa. So ang kailangan nga pala natin dito mga kumare ko ay itong ang asukal na gagawin nating pang scrub baby oil at ang kalamansi. So kita nyo naman mga kumare ang paa ko, talaga namang alaga ko nga yan dito sa ginagawa kong home remedies para nga kahit papano mabango ang aking paa at makinis pa. So gagamit nga pala tayo dito mga kumare ko ng maligamgam na tubig, wag naman mainit nyos ko, baka naman mamaya imbis na kuminis ang inyong paa ay malapnos pa. Charis. Pag nailagay mo na nga yung paa mo sa maligamgam na tubig mga kumare ko, ito nga pala't gagamit tayo dito ng kalamansi. Mas maraming kalamansi, mas maganda. Isang peraso nga lang tong ginamit ko kasi ito na nga lang available dito sa amin. Ikukuskus mo nga lang pala dyan yung kalamansi dito nga sa paa mo hanggang sa talampakan kasi nga kung mabaho yung paa mo, kailangan talaga pati talampakan ay kuskusin mo para nga bumango. Ibababad mo nga lang pala yung paa mo dito mga kumare ko ng at least five minutes ay pwedeng pwede na nga yan. Subok na subok ko na talaga to mga kumare ko, kaya nga sinishare ko sa inyo dahil nga nung mga time na nagtatrabaho pa nga ako at twelve hours nga kaming nakatayo at naka-rubber shoes nga ako, ay talaga namang nangangamoy ang paa ko, kaya ito lang ang ginagawa ko. Kung pawisin pala ang paa mo mga kumare ko ay pwedeng pwede mo nga itong gawin dahil talaga nakakatanggal nga rin to ng pagpapawis ng ating paa. Anyway, pagka nga nakuskus mo na siya ng five minutes ng kalamansi at nababad mo nga dun sa tubig na maligamgam, eto nga iahon mo yung paa mo at punasan mo ng mabuti. Pwedeng pwede nyo nga pala tong araw-arawin gawin mga kumare ko hanggang nga sa mawala yung amoy ng inyong paa. So anyway mga kumare ko, kapag nga napatuyo mo na yung paa mo ay kumuha ka nga lang ng asukal dahil ito nga yung magsisilbing scrub ng ating paa. Ikuskus mo nga lang siya na maigi dyan sa paa mo hanggang nga sa talampakan mga kumare ko dahil nakakatulong talaga to para kuminis nga ang ating paa.
So, yan. Ganyan para manatiling maganda pa rin yung ating paa. Yan. Kuskusin mo siya ng mabuti. Mas maganda kung may pangkuskus ka. Yan. Kuskusin mo na siya ng paulit-ulit hanggang sa singit-singitan ng iyong paa.
Mga five minutes mo lang iyong gagawin mga kumare ko at kapag nga naka five minutes na, maghanda ka nga ng panibagong maligamgam na tubig tsaka mo ilagay ulit ang iyong paa. Babanlawan mo nga lang yan ng mabuti mga kumare ko at sa part pa nga na yan mga kumare ko, makikita na talaga yung paglambot ng paa nga natin dahil nga sa pagbabad natin ng kalamansi at tsaka ng asukal sa paa natin.
Kapag nga nabanlawan mo na siya mga kumare ko, tulad lang din ng dati ay pupunasan nga lang natin siya ng mabuti. Pagkatapos mo na nga siyang banlawan mga kumare ko, eto na nga pala at ilalagay na nga natin itong Johnson's Baby Oil. Kahit ano pong baby oil mga kumare ko ay pwedeng pwede, kahit nga po sunflower oil pwede. Makakatulong talaga ito mga kumare ko na pagpapakinis ng iyong paa at saka makakatulong din ito para makontrol ang pagpapawis ng iyong paa. Ang pinaghalong kalamansi at baby oil din talaga mga kumare ko ang makakapawala ng baho ng iyong paa. Kaya nga kung pinoproblema mo yung baho ng paa mo mga kumare ko, eh meron namang home remedies na solusyon dyan, kaya subukan mo na nga rin gawin. Shoutout nga po pala kay Ma'am Nelly Gose Calobad from Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Mia Mantilla Pasadan, Ma'am Lisa Sorillano Chavez, Ma'am Osana C. Nelia, Ma'am Lourdes Mendoza from San Juan, Batangas. At kay Ma'am Nenita Net Garces Maria Reyes Bonito.